So, well, good morning mga friend. So, gagawa na ulit tayo ng Zeroba na naman na four seven four seven. So, wala nga siya, wala po itong, ang problema po itong mga friend. Walang power. So, tayo gagamit ng tester. Ayan. So, yung tester natin ay aning. Ayan. So, test natin muna yung ano niya, ba't walang power. So, test ko muna yung wire niya. Ayan. Muna yung ano niya. Nakaset po tayo sa buzzer. <clears throat> Ba't walang power? So, dito muna tayo sa ano niya, bakit walang power. So, meron, umiilaw. So, so okay yung umilaw, okay yung wire niya.
Hindi naman dan ah.
Yung kabila naman. So, ayan, try natin ulit. Okay, good.
Hintayin ko lang si Mahal.
Good po yung ano niya. So, good po yung wire niya sa outlet. Try natin itong buksan sa may ano, motor. Bakit ganito? Wow, grabe pala to dyan ah. Ay, gumawa na ba ito dyan?
Ha?
Tingnan mo yung wow. Kaya pala ang problema. Hindi po talaga aandar yan. Tingnan nyo yung wiring.
Ha? Teka.
Kalas-kalas po yung mga wiring.
Ibibidyo, ibibidyo ko rin doon sa may-ari.
So, hindi talaga to aandar po yung motor na to. Ayan o. Bali yung out, ano niya. <clears throat> Yung ano niya, wala oh, mga kalas po. So, yan po, ayusin natin. Bali yung outlet niyan, yung line one. So, ayan. Tanggal-tanggal po pala. So, yung nakakabit ang capacitor, capacitor. Yung line one, line two, naka. So, yung line one, yun po ang walang, hindi naka ano po. Ayan. Ayusin natin yan. Mga friend. So, i-re-rekta na natin kasi ano to. Medyo kalawang na ito. So, i-re-rekta na natin yan kasi yung switch niya sa reverse.
Ang may defect na. Ayaw naman. Kaya so, re-rekta na natin to. I-tester natin. <clears throat> Pag nag-set kayo ng tester niya mga friend, two million. Yan. Baka makuha nyo yung line one tsaka line two. Yung isa nasa red tsaka yung nasa isa nasa blue. Yan po yung line one sa line two. So ayan, dapat nag zero zero po yung ano natin, yung tester natin. So yan po yung line niyan, yung line one sa line, ayan, yung kulay red. Yan dapat ang, so ayan, oh, inalis ko zero zero. So yung capacitor naman ay yung ito at saka yung ayan, capacitor niyan. Hindi mahawakan mga friend kasi ano, eh hinahawakan ko lang lang ano eh, yung line, yung sa ground natin, capacitor saka sa reverse, yung black saka yung yellow na yun. Ayan, dapat nag zero zero pa rin yung tester natin. So ayan, kakabit na natin. Ayan mga pre, no? Ito yung line one, uh, line one outlet saka yung sa rotation niya. Tapos ito naman line two, uh, outlet, tapos yung capacitor niya. Tapos ito yung capacitor lang. So pag nag-reverse kayo, ito yung pagpapalitin nyo lang. Itong black saka itong ito, papalitin nyo lang yan. So try natin paandarin muna natin mga friend. Subukan natin kung aandar na nga. So ayan, on ko na. Yun. Ayan mga friend. So yun yung nakita nyo. Ayan. Aandar na. Ayun. So ayan. Yun nga yung problema. So tinanggal ko na yung sa rotation niya dahil okay na. Okay na. Okay na po. Ayan, maandar na. Ayan na. So ayan. Medyo maingay pa yung bearing niya. Pero ayan, umaandar na siya. So ayan po yung mga wire niyan mga friend. No? Bali, nirekta ko na. So ayan. So ayan, alalagyan pa ng paa niyan. Ayan. Inalis na natin yung switch niya dahil yung switch ay may ano, kalawang na. Hindi na rin nagkukontak din. So ayan. Okay na.